Alright guys, ayan. Today is Sunday. Ayan, pagkalinggo, syempre, merong mga pamangkin na dumarating. May mga anak na dumarating mula sa trabaho kasi walang pasok. Ayan. Uwi ng Sabado. Ha? Meron! Bumibili pa ng yelo. May pupuntahan kami. Yan, ito lang yung kagandahan ng ano eh, yung <laughs> magkakalapit ang mga bahay ng mga magpipinsan. Pagka nagkayakagan, lahat kasama. Yan, pero mamaya ko na hugasan tong aming hugasin. Ayan, oh, napakadami ko pang hugasin. Mamaya na lang at may pupuntahan kami. Sasara ko lang tong aking uh, bintana. Nagkayayaan na naman. Meron na naman kaming pang-ulam. Ayan, may puso akong binili. Tapos, ha?
Nanay Raiden!
Ayan na, Dede. Da- dagdagan mo na lang yan.
Kay, kay, kay Ryan eh.
Hindi, yung daddy niya nasaan?
Hindi ko alam. Da, dadala ko na lang maliit.
Yung blue. Sino kumuha?
Day, pagdadala ko na lang maliit.
Ayan, meron pa nga pang-abala bibili.
Dalawang yelo. Ate Reg! May utang ako lima piso ba? Ako Ate Reg! Ano?
Baka hindi matuloy pag hindi <laughs> nagbayad.
Aalis ka na? Oo, baka paghugas mo muna kami.
Pupunta muna kami sa may. Saan ba tayo bibili? Ay, saan tayo pupunta pala? Sa Anilao ba?
Ano daw?
Tapos, bibili kami ng bigas.
Bigas.
May mura kasing bigas doon sa binibila namin. For, ano?
May alam din ako mura. <laughs> Baka ako'y masipa mo.
<laughs> forty pesos lang yung bibili namin na bigas. Kaya dadayuhin namin siya. forty pesos pero masarap. Ayan. Kahit mura siya, eh masarap naman talaga. Lalak na lang natin yung pinto doon sa may harap.
Harap na lang na eh.
Oo. Itong dede ni Hiraya, mataglay.
Pagtataglay ko pa ng walang timpla si John Paul.
Eto, eto na lang dali mo, ah, diaper, oh.
Ang, ang lakas dumede, matutulog na yun eh. Naantok na nga kanina eh.
Uuna na ako.
Oo na eh.
Okay, ah, may puti ng buhok. Nasaan na yung mga kasama namin? Tatanggalin ko lang yung tali ng ating pinto. Hey, Jer! Magbablog ako, sabi ko kay ate, ay doon na lang siya. Kasi magbablog ako, walang maghahawak kay John Paul. Lock muna natin yung ating pinto. Okay na yan, wala namang mananakaw dyan.
Basta wag mo lang akong pagsasama sa'yo.
<laughs> Nakawin nila yung ref na walang laman.
Sino kasama niyo dyan na matanda?
Ah, ayan. Sino nasa sa loob?
Walang kasama matanda pumunta dito.
Ay, sinabi ko si ano to ako magbablog eh.
Sino ang kasama?
Si Debra. Si Debra.
Si Tia Nani.
Hindi, si Debra doon sa loob.
Dito, si Tia.
Oh, upo na, upo si Mama. Dali, isod kayo.
Pepe, pepe, pepe,
Ah, okay! Ayan, ang mga kasama natin.
Ay, bigay mo kasi.
Raya!
Tita Pia, may dala tayong
Ila, wag mo na kunin ha.
Ang mga bata, ayan.
tubig! Tita Ple!
Mga ano kayo.
May dala tubig!
Yung ano natin.
Tubig. Malamig!
Kasama na naman ang mga batutay.
Diapers.
Tira, bakit madilim tong ating ano?
Malamig!
Wait lang.
Ah!
Lagay. Lagay mo dyan.
Abay na. Mo na, puta.
Mama, kaya
Dito ka, halika dito.
hindi na kasya.
Halika dito.
Lani nasa si Makmak.
Up, up.
Nandito.
<laughs>
Kabunsuan.
Ano ka naman? Eh, po, taragis naman.
Ano naman? Nung mga ano?
Ang arte si Naomi, hele! Ikaw, platito ka na eh.
Ikaw.
Ah. Ang gulo mo, Naomi. Kita-kita ka sa video, oh. Oh, yan baga, oh.
Kasi ako magkakapit kay John.
Ang pinakabata sa lahat si John Paul. Steph, lagay mo nga anak to kay tita, oh. Itong pacifier.
Step, ah, gusto mo ko.
Barangay.
Kaya bibigyan na lang kita ng food, ha? Kasi kay Julian.
Halo-halo ata.
Babagtasin ito pataas ay uh,
Ayun, nakita ko yung, lal- yung lalaki
Ah, no, no, no.
yung uh, dati naming uh,
nag-ano. Kala ko tayo magtitinda ng Oo nga eh.
No.
pinakang uh, plaza
Wala nga eh.
Raya food.
ng Mabitac.
Wala tayong puhunan.
Hoy, wag kayo. Magtitinda ako.
Nang ano?
Ano?
Bubuhayin ko na yung kariton nila dito.
Ipatabi mo muna.
Patayin kaya.
Yung ano, griddle. Yung ginamit natin sa burgeran. Kinakalawang eh, dinadaga sa ilalim.
Di na kita
Wala na ba ano.
Wala na ba doon? Nasaan na?
bibigyan, Raya.
Wala yung bakal dun ho.
Ako.
Hinahanap nga namin ni nanay eh.
Ate!
Clark, baka kala mo mag-stock yan dyan sa iyong ano eh.
Daddy! Daddy!
Ewan ko sa iyo.
Daddy!
Kailangan ano. Pinakang lutuan ng ano.
Sinisip-sip ko na lang.
Burger? Oo. Wala doon.
Mm,
Liwanag.
Pepe, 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 pepe.
Bebe, bebe, bebe.
Abay na, na, Michelle! May tinapay sa ilong!
Ay, putang ina gago ka.
Nilagay niya yata sa Clark naman!
Diba? Puro ka.
Buti na alam.
Alam mo, Clark!
Hawak mo!
Kanina.
Pumili ka.
Ay, kung nasipsip mo yun.
Gagawa ka pa ng gastos.
Kaya paunahan!
Aga.
Kaya paunahan ka mo!
Hambog, hambog. Nakakayamot ka. Manang-mana ka.
Oy, Michelle, ano, may baka mapasubsob ha?
Clark, ha?
Mahulog sa bangko.
Daddy! Takbo yan sa mga tao. Kalabaw ba?
Baka black. Baka.
Bakang...
Kakatawa yun.
Oh, Clark.
Baka kalabaw, mama!
Mm.
Kalabaw! Baka.
Mm-mm.
Kalabaw, mama!
Oo.
Bakit kalabaw?
Kalabaw.
Mama, namatay yung kalabaw.
Step.
Mm-mm.
Kuha mo nga ko isang wipes, Step. Sa...
Tata!
Pepe. Ay, bali.
Obo.
Uwak! Uwak!
Happy ka talaga.
Oh, hindi tayo makakaligo.
Meron, meron, meron.
Oh, may tubig.
Ah, may kaunti lang yung sa baba.
Ang dami mo naman kinuha, Stephanie.
Eh, ba di ko alam eh.
Ah, kaunti ang tubig.
Hindi, madami ha.
Wala talaga.
Kakuntan.
Kakaunti.
Let's go, kalikasan!
Ang dumi yan, oh.
Nine!
Oh, ba, puta ragis. Ano yun? Oo!
Mamamasyal muna tayo doon sa may dulong padagat na.
Uy, uy, uy!
Ah!
Ate! Diyan na lang, diyan na lang.
May ano pa?
Ah, Ate, ito yung isang milyon sinasabi mo?
May pinagdain, may pina...
Oo, yan yun. Ay, ni Jamila? Eh, gago rin yun eh. Nung naggulat sa akin, buwisit na yan nung nag...
<laughs>
Nung nagpabamba ng bike. Saan talo natin, baby?
Picture muna tayo dyan, oh.
Gago si Ate Buko. Ay, picture muna.
Picture, picture muna tayo.
Toro!
Gere, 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 bum, bum.
Sunod kayo na sunod, akala nyo sa pupunta ha?
Nag-request tayo, dapat ako nagbuko.
<laughs> Tita Dina, Becky ka ba? Akala mo kung saan kami pupunta? <laughs> Ang ganda dito, ang daming tanim, ang daming mais.
Buko na lang dapat.
Susunod, hindi, palaki-laki mo na natin, hindi naman tayo kita na may-ari eh.
Ang tanga si ka, ano, may-ari niya.
Le! Sino?
Ay, ito si ka, ano, Cortez.
Ah, ganun ba? <laughs> Kala ko hindi tayo kita na may-ari eh. Paglaki-laki, dayuhin natin to. Oh, di ba? Ito yung Anilao. Yan. Maganda dito eh. May mga tanim na pala oh. Nung magpunta kami dito, wala pa mga tanim. Susunod, magdala tayo ng ano, pamiwas. Sa susunod, magdadala na kami ng pamiwas. Ang ganda dito mamiwas oh. Ayan oh. Malapit lang sa ilog. Ayun oh, merong uh, may ba, ano doon, may ayan oh, may bata, <laughs> may ano ba tawag doon? May may payong doon oh. Siguro may naglalaba doon. Yan. Ang ganda oh. Napapalibutan ng uh, bundok. Oh. Ayan. Siguro sa mga susunod pa mga panahon, baka dyan meron na rin dyan uh, sa kabila. Baka meron na rin dyan uh, daanan or karsada or river control. Hindi rin natin masasabi kasi kasi doon sa may banda doon, sa may malapit sa amin sa pag kali namin doon, meron na doon eh, may luksungan na doon. Oh, ayos.
Sige, sige, sige. Wait, wait.
Aba, magbubuko naman! Aba, mainit na sa windmill. Mainit na, sobrang init na. Anak ko, ay, bay na, nagbablog ako. Talaga ikaw.
Sino pa yung inaw? Wala na.
Ang ganda naman, oh. Ang daming uh, tanim na mais. Magbubuko daw naman kami.
Barbie unicorn?
Alam nyo kasi hindi kami talaga probinsyana eh. Mga taga Manila kami.
Ha? Barbie unicorn.
<laughs> Kaya magbubuko kami.
Akan Barbie ano lon?
Nay, may pangharang po dyan?
Ikaw din?
Ha?
Pangharang?
Are unicorn.
Eto meron.
Unicorn. Ko.
Ah, sige.
Yung bag ko.
Pwedeng testigo.
Tulog na si Hiraya. Tulog na si Hiraya. Nakipag-birthday na ba?
Ikaw?
Eh?
Hindi, wala.
Masarap kaya?
Masarap na na hindi Masarap.
Masarap.
Masarap. Yung lawa. Ay! Si Jampulong Pulong, Jampulong Pong.
Ay na lang, bibingka.
Oh, tampo.
Nakaka...
Oh, wala dyan dito.
Hindi, wag doon na nakapit si Jampon.
Oh, si ate? Gisingin mo si ate, tulog.
Nalulula na daw yung ate mo.
Aba, eh, wala ah, talagang buko ata.
May buko, kaso nakatago.
Ikot naman ito.
Abi, laway.
Bente, ate.
Kinse.
Sige, libre na.
Tiya, o, tingnan mo. Nagagalit.
Bakit? Nayayamot pag tumitigil.
Oo.
Wow.
Ay, wala na eh. Talagang yan na lang.
Sige, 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 sige. Hey.
Walang signal bunso.
Ah, wag na.
It.
Ah, kami ho'y pauwi na rin naman.
Hindi na daw.
Maliit.
Nag-joyride lang kami, wag na. Oh, taragis, wag ka na magsalit, hindi naman sila na-imek.
Kambas yan. Mamaya.
Diyos ko, kaliliit.
Sabi nung matanda.
<laughs> Masama tingin sa inyo, umalis kayo.
Mamaya na sa ano na tayo.
<laughs> Tumawad kayo, umalis kayo.
Sa bundok. Tiya, wag mo ba sandalin dyan?
Talaga si ate, wala nang
Inaantay kayo bumaba eh.
Sabi ko sa inyo, eh, doon tayo sa may Jollibee sa Pililla magpaliko eh.
<laughs> Layo.
Pinya, tatlo, isang daan.
Ayun.
Hindi yan pwede. At yan ay order. Basta gala na hindi pwede.
Alam lahat ni ate, di ama,
Oo.
Neg negosyante yan eh.
wala nga.
Alam ko na yan eh.
Grabe, aba, alam lahat eh.
Malakanin.
Ano?
Malakanin. Oo, iba si nanay.
Oh.
Higop sabaw.
<laughs>
Hindi mo kumanta.
Nauna na, oo na, oo na.
Oh, baba na tayo guys.
Oh. Oh.
Oh, tara na, tara na. Dito na lang kami.
Ano, okay na?
Dito na lang kami.
At tagpo rin kami ng buko, yung mura lang. Kasi yung mga napagtanungan namin ay twenty-five, tapos thirty.
Eh, huwag kayong mag-away.
Dito ay seventeen pesos lang. Napakaram, napakalaki ng namenos namin.
Ayan, big, gusto ko ganyan.
Ayan, yung mga taga Manila, oh. <laughs> Mga taga Manila. <laughs> Mga taga probinsya, mahilig sa buko.
Yan, pinatamaan nyo kasi sa kidlat yung ating puno ng buko.
Wow, ah. <laughs> Nangungulintab na kami, wala na kami mga pulbo. Muhulas ng aming mga pulbo. Ha, patingin nga. Wala nang makakain. Ayos na rin yan.
Oo.
Amin po isa.
Ito po ako mga buko.
Ah, may bukas na.
Lapit.
Hiraya!
Lapit na rin kayo.
Hiraya, wag kang aalis dyan, ha?
Kuha tayo buko. Kumuha tayo buko.
At marami sa Hiraya! Huwag kang aalis dyan, ha? Marami sasakyan, ha? Kakain lang ako, ha?
Hi.
Back na po to.
Uminom ka na, oh.
Ah.
Ate, pwede po ba ba? Bawal pa.
Ay, umalis na pala si Hiraya.
Sino pa bang iinom ng sabaw?
Ito na, kuha na po buksan. At bubukas pa pa. Ay, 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 Clark. Mag-usap lang kami.
Hindi ko kaya ubusin yung tubig nito.
twenty po ang kilo.
Dami laman. Dami sabaw.
Ang dami. Daming, ang daming laman ng, ano? Daming, ano tawag? Daming sabaw.
Hindi po. Hindi po. Balat po man siya dyan. Sabaw. Hindi po. Malagkit lang yan.
Hmm, balat pa. Ayoko na. Nakakasakit ng tiyan.
Malagkit. Balat pala.
Mapaba ako na lang. Pa, ang dami tubig ito. Sinong ano? Di! Di!
Ate, makikilagyan nga na istorya niya isa.
Iinom ka! Maride! Papaubos ko na. Hindi ko kayang ubusin eh.
Ah, Clark, oh.
<laughs> Ang buhok namin, mga... Di! Ate, hindi ko, hindi ko kaya. Ayaw mo na. Hindi ko kaya ubusin yung tubig.
Painumin natin si ate.
Parang mapaba ako na ubusin nila. Parang malauhog na ito.
Malauog.
Malauhog nga. Tapos ka na, babe, sa kutsara mo. Ano?
Oh, eto mga to. Hindi nila, ano yun?
Makikibaak na nga po. Hindi, teka. Kukunin ko ito kutsara ko. Ito na lang gagamitin ko sa kutsara ng anak ko. Ah! Malauhog! <laughs> Malauhog, tingnan nyo. Baak sa akin. Malauhog. Pero matamis siya. Kahit malauhog siya, matamis. Sarap.
Malauog na to.
Malauhog nga eh. Hmm? Hmm. Parang taho. <laughs> Parang taho ah.
Oh, kanina pa to, oh. Makoy, wag kang paalis.
Wala na agad laman.
Ulo at bababa na tayo mamaya.
Oo.
Uhog. Uhog daw. Sabi ni Mitch, uhog. Malauhog.
Ah, ay wala. Ay.
Wala tala, walang laman yan.
Wala.
Hala. Dito!
Ay, wala nang kalaman-laman yung iyo, Mitch.
Wala talaga, Nay.
Bali, ilan na ba ak mo?
Walang laman to.
John Paul, ay Priya!
Di ba pwede palitan yun? Walang laman yun.
Wala talaga sinabi naman eh.
Ah, talagang ganon?
Sino, oo, wala.
Ah, ay bakit ganon kinukuha agad ng walang laman?
Ay, order po kasi yan.
Ha? Ah, ganon po.
Hati tayo, ate. Di.
Ito, Miss Waha, wag ka alis ha. Nakmakali ka rito.
Ay, makmak, tumabi ka.
Priya, Makoy! Ako, ito nga kay nanay. Mamaya, bibili ko kayo pagbaba natin doon. Oh. Ayaw!
Ah, dali, tingin ka dito, anak. Dali, bibigyan ka.
Si John Paul, ah, oh.
Hindi, bibili ka ng saging.
Hindi natutulog talaga si John Paul.
Ayaw, Bebe, hawakan mo.
Ah, ang bibilis ang sasakyan.
Ay, hilaw pa yan.
Okay guys, nakakain na kami ng tigi-tigi isang buko. Tama na yun. Mag-uuwian na kami. At oras na rin naman ng pagsasaing, mga wala pa kami <laughs> sinaing. Wala pa kaming ulam. Kaya, gora na tayo guys. Nakapagbuko na tayo. Ang kukulit ng mga bata. <laughs> Ay, nako, Diyos ko.
Ay, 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 silent, Makoy dito. Makoy, halika dito at bibili tayo ng saging mamaya. Gusto mo ba ng saging?
Ay! Okay guys, uwi na kami. Nakakain na rin naman kami ng buko kahit medyo malauhog. Pero meron din namang nakuwang maganda. Yung akin lang nakuha talaga yung malauhog. At saka medyo mura dito sa napuntahan namin kasi yung unang napagtanong, unang dalawang napagtanungan namin ay medyo mahal. Dito ay seventeen, sa kanila ay twenty-five ang isa.
Michelle, mancha daw yan.
Tapos yung isa pa napagtanungan namin ay thirty.
Mancha daw yan, yung ganyan.
Kaya nga lang, talagang sinabi naman ng may-ari na medyo malauhog.
Ang hindi mancha daw yung ganyan.
Na ano?
Okay na rin naman kasi kahit papano eh nakatikim din naman ng kaunting laman ng buko. <laughs> Uwi na kami kasi ang kukulit ng mga bata. Mahirap kasama dito, nako. Ah, sampahan na, sampahan na.
She get a
At tayo naman ay magluluto pa ng tanghalian dahil wala pa kaming mga sinaing, wala pa kaming mga ulam. Baka tayo mapagalitan na ng ating mga asawa. Kaya, bye! Uwi na muna kami, guys! Ah.
Huwag ka na kasi maglakad!
Ang gugulo!
Dami sa